Akong gibutang sa taas ang salarin. Naguba ang sopa, oh. Gikutkot, gikutkot sa iro na gisi. Akong gibali. Gibali nako. Ay. Ah, pangkutkot. Hmm, yan na po. Wa na, nagisi na kay sige karambrason sa iyang kuko. Tong iro nga puti. Oh. Na, luoy kayo. Unsa na niya among bangko? My goodness. Napa dire. Oh. Wa na, nabuslot-buslot na. Uh. Ah, na. Mm. Kuskot tanan. Oh. Wa na, gisi na. Mas, mm. Unsa ni nga iro man? Oh. Yarang salarin. Gibalhin sa taas kay guba na nga akong sopa. Jitro, anong giguba nimo sopa, Jitro? Jitro. Guba nimo Jitro ang kuan sopa. Ha? Mm, salarin, dakpon ka karon. Ipapreso ka. <laughs> Ipapreso kay giguba ang bangko. <laughs> Salarin.